Hello mga kapatid, samahan niyo ako maghanda dahil pupunta tayo ngayon sa Motivated three by three sa Amoranto Arena, Quezon City. Let's go! Ang Motivated three by three ay isang event na ginawa ng influencer at motivational speaker na si RendonLabador para tipunin ang iba't ibang social media influencers at celebrities upang mabigyan ng platform ang kani-kanilang mga adbokasiya.
Ang nag-inspire sa akin para gawing yung ganitong klaseng event, nakita ko kasi yung, yung kakulangan na hindi masyadong maiparating ng mga kapwa ko influencers yung mga mabubuting advokasya nila. So, nag-ginather uh, po natin sila na dito sa isang platform para yung kanya-kanya nilang advokasya, mai-voice out namin na mas malakas ng sama-sama.
Binubuo ng halos one hundred plus million ang mga followers ng mga influencers at celebrities na dumalo sa event para makilaro at manood.
Ang ganda ng event, ang ganda ng arena. Sobrang saya, sobrang overwhelming lahat.
Feeling ko ngayon pala, feeling winner na ako eh. Sigurado, kagaya nitong event na to, madaming mamomotivate.
Nagbigay din siya ng munting mensahe para sa mga kabataang gustong maging influencer kagaya niya.
Itong Motivated three by three, isa itong platform na sabihin ko sa inyo na huwag kayong matakot magkamali. Lahat kami, lahat ng influencers na nakikita nyo ngayon, lahat kami nagdaan sa may hirap na pagsubok ng buhay namin. At nung nalampasan namin yon, doon kami nag-mature at doon namin mas nakita yung mga tamang choices sa buhay na yun yung naging guide namin para marating namin kung sino man kami ngayon.